Ay mga idol. Wala kahimtang nato pag wala tayo asawa. Laba, biste, bata. Akong anak. Ikaw paitaw mga idol. Huwag na tanig, kwan. Ina, nya tay. Kita'y ina, kita po'y tatay. Sa madaling masalit, sa madaling mas, sa madaling mga sa madaling sabihin, sa, sa madaling salita, kinatay. Tambulaya mga idol ya. Aray, likit ko. Likit sa mga idol. Tabako ba? Ay. <coughs> Dagay lamok mo, dagay tagnok. Bawang mga lamok tagnok. Ay. Ay, kinabuhi na to. Sa tanang trabaho. Amo ra gyud ni mga idol ang akong gisurindiran. Ang panglaba, malata sa kamot niya. Ay ita kinabuhian na to. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kapag ikaw ay umibig at baka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo?
At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa buhay ko, baka mais naisip mo pa maglaho sa mundo. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirang. At kung ito ay wala na, at kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita. Mga bakas na lumipas sinta, ang tangi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirang. Ka Budlay ani ya. Kapoy kayo ani mga mga idol maglaba. Grabe. Hindi maamin. Wala pa na eh. Damo pa labo nun. Ako po si Kalog, walang swerteng tao. Tungkol sa pag-ibig, laging nabibigo.
Na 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 na. May buniraw ako dahil probinsyano. Kamay ko may kalyo sa daming trabaho. May kunti kong ipon para mag-asawa, ngunit hanggang ngayon wala pang nakita.
Ay, magamit na ka na nila.
Na. Kanindot sa kinabuhi, kung manglaba og naay drama, paminaw sa drama, kay haron diretso ang imo trabaho. Mm-hmm. Si tatay mug nanay kanako nagtamay. Kabus kuno ako wala sila'y gusto. Daghan nang nag-ingon, wa ko'y edukasyon. Ako ang balunon akong kamatayon. Dili pa sakit kaayong mamatay. Sa pisi maghikot, sa kahoy magbitay. Puslan nga nabuhi, pirming magagahi. Maayo ang patay kay maglungay-lungay. Ahay pagkangit-ngit nining lubnganan ko. Akong paabuton nga inyong duahon. Aron sa halaran, bulak sa pagmahay, maiti mailhan nga ako tinamay.
Si tatay mo'g nanay kanako nagtamay. Kabus kuno ako wala sila'y gusto. Daghan nang nag-ingon, wa ko'y edukasyon. Ako ang balon akong kamatayon. Kung dili pa sakit kaayong mamatay, sa pisi maghikot, sa kahoy magbitay. Puslan nga nabuhi, pirming magagahi. Maayo ang patay kay maglungay-lungay. Ahay pagkangitngit nining lubnganan ko, akong paabuton nga imong duahon. Aron sa halaran, bulak sa pagmahay, maiti mailhan nga ako tinamay. Tatay ko nababairo, tulungan po ninyo ako. Matapang itong aking napangasawa. Tatay ko, hindi ko na makaya. Tatay ko, sana'y maawa ka. Bugbog sarado ako sa kanila. Itong mga biyanan ko, ako'y pinagtutulong-tulungan. Kaya kita hindi ko na makayanan. Gabi-gabi ang bakbakan, wrestlingan at tarutan. Ako'y hirap na hirap na. Ang nanay niya'y nangingialam pa. Kahit wala na akong lakas, pinipilit pa kong magpatigas. Kaya itay, sunduin mo na ako bukas. Tatay ko, itong aking asawa, galing ito sa Saudi Arabia. Marami ng binugbog ng mga Arabo. Kaya tatay, iligtas niyo ako.
Sa tuwing kami magtatalik, ang nanay niya'y nasa aming gilid. Pinipwersa kami, pinipilit. Siya pang taga-diin ng aking puwet. Argabiyado ako itay, nangingialam ang kanyang inay. Kaya ako'y lampana at lupaypay. Gabi-gabi ang bakbakan, wrestlingan at harutan. Ako'y hirap na hirap na. Ang nanay niya'y nangingialam pa, kahit wala na akong lakas. Pinipilit pa kong magpatigas, kaya itay, sunduin mo na ako bukas. Buhay ko'y sobrang malungkot na. Ang misis ko'y nag-iibang bansa na siya. Akong naiwan sa bahay, naging ina, naging tatay. Kaya't madalas tawag nila ay inatay. Ang pagbablog ko ay natigil na. Dahil sa anak namin akong nag-alaga. Lumalaki na aking mata, mukha ko ay nangangayat na. Sa kakatimpla lang ng gatas niya. O buhay ko'y talagang inatay. May bitlog pang nanglalambot, nako, walang kabuhay-buhay. Dalawang taon na kong magtiis, two years kontrata ni misis. Kaya't madalas kamay na lang ang ginamit. Kasakit sa akong kamot ani. Di madugay mga samad na gyud ni. Mga lata, mga dugta. Kay ang noo grabe ka baga. Kuso-kusohon daw kamot mo madugta. Binot ginahumulan pa gyud og Zonrox. Maong akong kamot murag isdang lubok.
Mga samad, mga palot. Sa pagkinososag gamit, mga sinina, pantalon, og uban pa. <laughs> Paita jod ning kinabuhia. Ang mga hoy, mga bugko, tubig, unya manglaba. Ato na lang agwantahon, kita man diri na ulipon. Kaysa unta man gyud wa man tay asawa. Kung asawa lagi nag-abroad na. Mao ako in town diri ang nanglaba. Sa imong pagtuwad may misiwil gamay. Gitok-tok sa manok abi na kog humay. Sa wala ko damha, mibukad murag kobra. Ang kang itlog ni Ondo murag palwa. <laughs> Sa imong pagtuwad may misiwil gamay. Gitok-tok sa manok abi na kog humay. Sa wala ko damha, mibukad murag kobra. Ang kang itlog Ondo murag palwa. <laughs> Pilay kiniskisan nga bil pinintalan. Buhok pinaulbo murag pabo. Pante hugot kaayo apan sako. Mao kadtong akong trato potot kaayo. Aduna ko'y manok nga motubog dali. Reducer feed, sigurado kini. Palit na pre. <laughs>